Bango. No entry. Bakit? Ah, kasi ginagawa no entry. Kasi guys, ginagawa yung karsada. Tama naman. Tama nga naman. No entry. No policy. Oh, ako muna, boss. Traffic dun eh. Mag-highway sana ako kaso traffic dun. Dito na lang tayo sa makipot na daan basta hindi traffic.
Aaminin kong minsan ako'y manhid, sana ay iyong maririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. <laughs> Magkasuyo buong gabi, masaya't magkatabi, magkayakap sa buong magdamag. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Ngangawad pala yun. Hindi talaga ako marinig ni Ngangawad ah. Sipag naman ni ate. Maglalabas sa tabing kalsada. Bihira na lang nakakagawa ng ganun sa mga sa kasalukuyan ngayon, mga kababayan natin, mga Pilipina guys. Boss, magandang tanghali, tanghali na. <laughs> Si Carla. Si Carla, batang-bata, nag-asawa. Unang anak, kambal agad. Tapos ngayon, mukha na siyang tambaganda. Kasi ah, mataba na siya pero maganda pa rin. Ayun. Ayun. Tambaking.
Alam, may patay dito. Sino kaya itong patay na to? Hello po, may kiraan lang po. Kaya, bata pa yung namatay doon. Balik muna ako. Bilang respeto na lang. Hello po, nakatangan. Guys, nakatingin sa akin yung mga ano eh, lahat ng dadaanan ko. Kasi nakakita nila nakasit up yung camera ko. Lahat sila nakatingin sa akin. Ah, so, bali hindi naman pala lahat. Ibig, ibig sabihin guys, nagtataka sila bakit may camera ako sa harapan. Yon. Siguro naman, yung naka, naka, nakaka-relate ng ganitong uh, sistema, siguro alam nilang vlogger ako. At yung hindi naman na medyo hindi pa sanay sa ganitong kalakaran ng pagbablog, eh siguro akala nila mukha akong ah, hindi tinda ng ulam. Don! Tapon, tapon, tapon nyo. Basura nyo. Basura nyo. Huwag nyo lang itatapon sa kapitbahay nyo. Para hindi kayo magkagulo, magkagulo, magkagulo. Woo, woo, woo. Tapon, tapon, tapon nyo. Basura nyo, basura nyo. Tapon, tapon, tapon nyo.
Oh, pwede magtanong?
Pwede po, wag lang pong mat, ano po yon?
Ah, meron may super kalan dito na benta.
Ah, super kalan na binibenta, sir.
Oh, yung may laman na.
Isang set na. Dito kasi, sir, kara ay, dito, try nyo lang dyan, sir.
Sige, sige. Tindahan dyan sa nasa kanan.
Opo. O kaya naman po, sa palengke na po kayo. Sa may, sa may gate.
Wala rin kami ron?
Ah, wala rin po.
Na, naman?
Ay.
Dalawang tindahan dyan, yung ano, nasa kanan.
Yung sa akin na lang, benta ko na lang. Walang laman.
Ay, galing.
So, ayun guys. Ah, hanggang dito na lamang po ang video na to guys. Maraming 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 salamat po sa inyo. Guys, kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyo po sana kalimutan mag kahit subscribe na lang guys. Napaka-importante bagay sa mga uh, content creator yung pag-subscribe nyo. Libre naman po yan, walang bayad. Bye bye po, bye bye.